Ang pamantayan sa buhay ay nakakalito lalo na kung hindi mo alam kung saan mo ibabase ang iyong paniniwala. Ang tama para sa isa ay maaari namang maging mali para sa iba. Minsan ang naglipa ng mga pamantayan ay nakapagdudulot ng kalituhan at maaari pang magdala sa maling desisyon. Nandiyan ang mga pamahiin at paniniwalang namana pa sa mga dating henerasyon na paminsan, kahit napatunayan ng hindi naman tama, ay nananatili pa din dahil sa kaisipang wala namang mawawala. Nandyan siyempre ang impluwensya ng kung ano ang popular. May mga pagkakataon na gagaya na lang sa iba dahil iyon ang nakikita nilang ginagawa ng karamihan. Walang kaibahan niya kapag pipili ka ng kakainan. Kapag maraming nakapila, parang gusto mo doon na din kumain dahil baka masarap. Sa panahon ng modernong teknolohiya at social media, hindi din mawawala ang mga pamantayan na ito. Kapag nagpahayag tayo ng opinyon, may sasang-ayon at meron din namang sasalungat. Minsan, sa halip na malagay sa tama ang ating kapasyahan, nahuhubog ito ng mga popular na opinyon o pananaw, kahit hindi naman tama o naaangkop. Ang sabi ng Bible, mas mabuting makinig sa pagsaway ng marunong kaysa makinig sa papuri ng hangal. Mahalagang paalala ito dahil sa panahon ngayon, ang tama ay hindi madaling panindigan at ang mali ay nagagawa pang lusutan. Mahalagang tandaan na anuman ang sitwasyon, ang pamantayan ay dapat laging isaalang-alang. Sa verse ay pinapakita din ang dalawang bagay, pagsaway at papuri. Kung tayo ay papipiliin, malamang ang gusto natin ay papuri at hindi ang pagsaway. Pero ang verse na ito ay nagpapaalaala na ang pinagmumula ng papuri o pagsaway ay dapat nating isaalang-alang. Masarap pakinggan ng papuri. Pero kung ito naman ay galing sa hangal, ang sabi ng Bible ay hindi ito mainam. Masakit pakinggan ang pagsaway. Pero kung ito ay galing sa marunong, ito ay makabuluhan at makakatulong. Masakit ang masaway at masarap ang mapuri. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama at makakatulong ang papuri kung ito naman ay galing sa taong mali. Mabigat man sa kalooban ng masaway, pero kung ito'y galing sa tamang tao, mabuti ito at magdudulot ng kaayusan. Tinuturuan tayo ng Diyos na maging maingat sa ating mga hinahayaang mag-impluwensya sa ating buhay dahil nais niya na tayo ay sa maayos malagay. Masaktan man tayo sa saway ng marunong, alalahaning ito ay makapagpapalago at may pakinabang. Asa ka pa?